Blogger na si Super D M patuloy ang paninira kay Senador Raffy Tulfo, patuloy ang pagkukumbinsi sa kanyang mga followers na masama si Senador Raffy Tulfo dahil hindi siya natulungan ni Senador Raffy Tulfo sa kanyang paglapit, kaya naman hanggang ngayon umiiyak siya, at pilit pinag-aaway ang Duterte at Tulfo dahil pag ganito ang ginagawa niya nakakakuha siya ng maraming views, kaya kapag nademanda itong blogger panigurado iiyak na naman ito kagaya ng mga alright. Blogger na si Super D M patuloy ang paninira kay Senador Raffy Tulfo, patuloy ang pagkukumbinsi sa kanyang mga followers na masama si Senador Raffy Tulfo dahil hindi siya natulungan ni Senador Raffy Tulfo sa kanyang paglapit, kaya naman hanggang ngayon umiiyak siya, at pilit pinag-aaway ang Duterte at Tulfo dahil pag ganito ang ginagawa niya nakakakuha siya ng maraming views, kaya kapag nademanda itong blogger panigurado iiyak na naman ito kagaya ng mga alright.